Samtang sa katapusang hudat sa mga balitang uh, regional, karong nga po na mga kamigo size anyos nga batang babayi girape matod pa sa Osaka, 85 anyos nga lolo, didtong dapita sa General Santos City. Sospek, paslak na sa prisuhan. Alang sa kumpletong detalye sa mga balita. Ani report. Balita, sakto sa abot may mutang na karoon sa barangay social worker ang 6-anyos nga grade 1 pupil, gabatang babae human pa kining grape sa usa ka 85-anyos ng lolo sa kasagbutan gabahin sa barangay mabuhay General Santos City, ning bilabay ng adlaw sa si maylas dya santak na sa buntaga. Subala pa sa taho sa PlayStation 9, ang biktima gitago lamang sa pangalang Angel, samtang ang sospek gitago sa pangalang Lolo Bakmaka, walay trabaho og residente sa Barangay Mabuhay, General Santos City. Subay so, sa gimong investigasyon sa mga kapulisan, nasairan nga niadto nga gayuna kalit lang gitawag sa mga suspect ang bata og diyang ni Dool kini. Gidala niya kini sa si kasagbutan og dito na nini rape ang bata taliwala siyang ang na sa pagresponde nila Police Staff Sergeant Gladys Riazo ang duty WCPD investigator sa PlayStation 9 nasuta suta nga kumperbado gayo ang gikataho nga rape incident ug positibo nga gitudlo og ila sa si bata si Lolo Makmak gabaoy nalamas tama siya linghod nga pagkababayi dali usab nga gipailawom ang biktima sa si Mariko Legal aron masuta kon hingpit bang nailabdan ang iyang pagkababay. sa nga balita ni Gabigang Jocelle lagomay sa Water 4.7 The XMB Music Basta Radio Sakto pagadian. Nagagay yung basayran karong hapuna mga kamigo Commission on Elections konda kobeleka wala na plano nga palugwayan pa ang voter registration. Atong sayran na kompletong report para kang kamigang World Jane Duilag. Sakto sa wala na'y plano karon ng Commission on Elections kon Comelec nga palugwayan ang voter registration. Ado na kinikalabutan sa ipigayon nga senatorial elections sa sunod nga tuig. Sumala pa kang Comelec Chairman George Garcia. Final na ang September 30. Isip deadline alang sa voter registration, dugang pa ni Garcia kinahanglan final na kini tungod daghan pa silang giatiman ng mga trabaho, Ilabina ang verifikasyon sa mga nagparehestrong botante. Lakip na sa ilang gihatag pagtagad mo ang plisitibo nga ilang gitutukan sa Las Piñas City ug Barm. Saktong balita ni kamigang ka Will Jane Aduhilag sa 104.7 DXMB Music Best, Radio Sakto Pagdian.